Yes. May action pa kasi dito. Opo, oh, may action pa. Ano ah, ba sasabi sa project na ito? Ano po yan? Asawa ng asawa ko. Yes, asawa ng asawa ko. And ano ko po ito, parang, I think this is my biggest role to date sa GMA po ta. Oo. Uh oh, oh, um, oh. sobrang nervous po ako sa role na to kasi ang dami po talaga niyang pinagdaanan and uh -oh. sana po talaga nabigyan ko ng justisya yung role uh -oh. na to. Oh, oh. challenges ay hinarap ko dito? Ano challenges sa hinarap ko dito? Napakarami po. Uh, una sa lahat, no, uh, physically, naputulan po ng, ng daliri yung role ko. So, uh -huh. From week 2 hanggang the end po, wala po akong daliri. Naka, fis, naka, ano po talaga siya, nakadaya po na naka-tape down. Uh -huh. So, yung stimulus po na yun, mas medyo masakit, pero partnerin na rin po siya ng iniintindi ng role. And then, oh. po doon, no, yung paglalaban para sa karapatan ng asawa at anak. Mm -hmm. Uh, napakihirap noon kasi bukod sa paglalaban mo yan, ang dami mo pang kailangan i-unearth ng mga trauma huh? na sa puta ng mga rebel. So, oh. pag pinagsama po yun, medyo Kulang na lang breakdown na lang kung talaga yung character ko. So, oh. maski po sa akin no, even if hindi experiences ko 'yon, ang bigat din pong dalhin. Um personally, even oh. if para sa role lang. Kasi pag-away ka dito kasi grabe. Yes, yeah, sampalan at hindi lang po sampalan. Oh. May mga action scenes din po ko with Lizelle. Paano pinaghandaan to lahat? Nagkaroon po kami ng um, gun handling and combat training. Tapos meron din po kami on the set, may fighting director po kami. So alaga naman po lahat ng sampalan and lahat po ng fight scenes. na. Sabi ko, ibang iba na dito si ano, Jasmine. Oh. Ibang iba na, kundi na kung lalang patwitams. Yes, na. opo, mismo. At yun po talaga ang... Nas, nasimula ka na patwitams kayo. Yes, po. Uh. And usually yung mga light rom-com na may, uh. may drama, no? Pero o, hindi naman lang. po talaga, po. Kaya uh. ito po talagang, yun ang gusto maipakita ni Direct Loris at maihasa niya. Yung maturity ng role na hindi na po twitams. Ano natutunan mo kay Direct Loris? everything. <laughs> everything po talaga mula sa focus sa trabaho, paggawa ng homework at yung pag kasi po madaling madala pag oh. nasa set, oh. madaling maramdaman na para kayong naglalaro lang. oo -oh. Dahil syempre, kaibigan mo na rin ng artista, kapwa-artista, mga tao sa si staff. Oh. Pero po yung focus na kaya mo ibigay at oh. yung, ano ba, yung mindset na tuloy-tuloy ka Uh -huh. sa karakter mo at hindi na puputol kung saan na iwan at uh -huh. saan papunta yung uh -huh. storya niya. Yun po talaga, uh, kasi madali po ako ma-distract sa mga kasama ko sa paligid. So, uh -huh. the focus po, napaka-important nun. Oh, thank you, ah Aham. Thank you so much. Thank you so very much. Uh -huh.